Alam mo bang sa likod ng mga makukulay na tela, disenyo at likhang sining ng mga Pilipino, may mga tribong daang taon nang naglilinang ng sining ng handcrafts. Mula sa sinulid na may simbolismo, bawat disenyo ay may dalang kwento, paniniwala at pagmamalaki ng etniko. Kaya bago tayo magsimula, huwag kalimutang uh, mag-like, mag-comment kung aling handcrafts ng ating uh, katutubong tribo ang gusto mong uh, matutunan at mag-subscribe na rin para sa mas marami pang kwento ng pambida ng ating uh, kultura. Ngayong araw, kilalanin natin ang top ten katutubong tribo sa Pilipinas na kilala sa kanilang kahusayan sa paghahabi, pagbuburda at iba pang sining kamay. Alin kaya sa kanila ang gumagawa ng tela base sa panaginip? At alin ang may disenyo na nagsasalaysay ng kasaysayan ng kanilang bayan? Top ten! Tribo ng Ibatan sa Batanes. Mula sa hilagang isla ng Batanes, ang mga Ibatan ay kilala bilang mga tagapagtanggol laban sa bagyo. Ang kanilang pinagmulan ay Austronesian, mayaman sa kasaysayang pandagat at kabundukan. Kilala sila sa paggawa ng bakul, isang headgear at kanay, isang traditional vest. Ang mga habing ito ay sagisag ng proteksyon laban sa kalikasan at lakas ng loob ng tribo. Naipasa ito sa pamamagitan ng pagsasanay mula sa matatanda hanggang sa kabataan. Alam mo ba, ang bakul ng Ibatan ay gawa sa dried boya-boy leaves at inaabot ng ilang linggo gawin. Ang pagsusuot nito ay pinaniniwalaang dahilan kung bakit ang kanilang tribo ay halos hindi binabaha kahit sobrang ulan. Top nine! Tribo ng Sama-Bajau sa Sulu at Tawi-Tawi. Isang seafaring tribe na matatagpuan sa katimugang bahagi ng Pilipinas. May etnikong ugnayan sa mga seafarers ng Timog Silangang Asya. Kilala ang tribong ito sa kanilang banig weaving gamit ang pandan at buri. Ang disenyo ng kanilang banig ay nagsasalarawan ng alon at dagat, simbolo ng kanilang buhay sa tubig. Ipinapasa ito sa kababaihan ng tribo mula pagkabata bilang bahagi ng kanilang pang-araw-araw na buhay. May mga haka-haka na may ilang Sama-Bajau ang kayang gumawa ng banig na kasing laki ng basketball court. Subalit, oh, wala pang napapakitang ebidensya na magmumungkahi na totoo ito. Top eight!
Tribo ng Suludnon sa Panay Island, isang tahimik ngunit mayamang komunidad sa bundok ng Panay. Ang tribong ito ay may roots sa pre-kolonyal na kulturang Bisaya. Espesyalista sila ng panubok, isang sining ng pagbuburda sa patadyong. Ang kanilang mga burda ay madalas na may simbolo ng espiritu, kalikasan at paniniwalang pangkaluluwa. Itinuturo nila ito sa kabataan bilang ritual ng pagiging ganap na babae sa tribo. Ang panubok designs ay hindi basta burda. Madalas itong uh, ginagamitan ng sariling wika, panaginip o mensahe mula sa ninuno bago burdahin. Top seven. Tribo ng Bagobo sa Davao Region. Ang mga Bagobo ay isang mandirigmang tribo mula sa paanan ng Mount Apo. Makikita sa kanilang habi ang impluwensya ng kanilang kultura. Gamit ang natural dyes mula sa tanim at kahoy, hinahabi nila ang tela na may disenyo ng bundok, ahas, espiritu, kalikasan at panlipunang estado. Mahuhusay din sila sa beadwork at embroidery at kadalasang ginagamit ito sa kanilang ceremonial dress na tinatawag na tangkulo at bado. Ang sining kamay na ito ay ipinapasa sa mga kabataan tuwing pista at seremonyang panrelihiyon. Alam mo ba? Gumagamit ang Bagobo ng natural dye mula sa mahogany bark, talisay leaves, apatot at iba pang natural na sangkap para sa kanilang mga tela. Kaya walang tela ang eksaktong pareho. Top six! Tribo ng Kalinga sa Cordillera, sila ay kilala bilang isa sa mga pinakamatapang na tribo ng Hilagang Luzon. May matatag na ugat sa Cordilleran Heritage at Warrior Tradition. Ang tribo ng Kalinga ay gumagawa ng tapis at bahag na kadalasang may kulay na pula, itim at puting disenyo. Bawat pattern ay may kahulugan, kapayapaan, digmaan at pag-ibig. Ang sining kamay na ito ay naipapasa sa kababaihan sa pamamagitan ng karanasan at panunood habang lumalaki. Ang mga disenyo sa tela ng Kalinga ay minsan tumutugma sa tattoo ng mga mandirigma, isang paraan para itala ang kasaysayan sa katawan at pananamit. Top five. Tribo ng Subanon sa Zamboanga Peninsula. Ang mga Subanon ay isa sa pinakamatandang tribo sa Mindanao. Kilala sa paggawa ng tela gamit ang tradisyonal na backstrap loom na ipinamana pa ng kanilang ninuno. Ang kanilang mga habi ay ginagamit sa ritual, kasal at pang-araw-araw na damit. Kadalasan may kulay itim, puti, berde, pula at dilaw bilang simbolo ng lakas at sagradong paniniwala.
May paniniwala sila na ang bawat habi ay may espiritual na layunin. Kaya dapat laging may dasal o ritual na tinatawag nilang buklog bago ito simulan. Alam mo ba, ang ilang Subanen cloth ay sinasabing nagdadala ng swerte kapag ginawa sa panahon ng full moon. Kaya madalas silang naghahabi sa gabi habang may buwan. Top four. Tribo ng Maranao sa Lanao del Sur. Ito ay isang Muslim na tribo mula sa paligid ng lawa ng Lanao. May mayamang Islamic at pre-Islamic heritage. Kilala ang tribong ito sa paggawa ng malong at langkit na may ochre design. Ang sining ng okir ay isang natatanging anyo ng Islamic art na nagmula sa mga Maranao. Kilala ito sa mga disenyong geometriko at mga motif ng dahon at baging na karaniwang makikita sa mga kahoy na ukit, tela at iba pang likhang sining. Ang ochre patterns ng Maranao ay hindi lang pang-weaving. Makikita rin ito sa arkitektura ng torogan o royal houses gawa sa kahoy at may parehas na disenyo. Ang mga ito ay sumasalamin sa kaayusan, dangal at sagradong sining. Top three. Tribo ng Ifugao sa Ifugao Province. Ang tribong ito ay bantog dahil sa Banaue Rice Terraces at matibay na ugnayan sa kalikasan. Sila ay may Cordilleran roots na may spiritual connection sa kalikasan at ninuno. Gumagawa ang Ifugao tribe ng wano or loincloth at tapis na may geometric patterns. Ang mga disenyong ito ay kumakatawan sa agrikultura at ancestral spirits, karaniwang itinuturo bilang parte ng cultural rites at panlipunang pagdiriwang. May mga turo daw sa Ifugao na bawal habiin ang tela kapag may masamang balita o panaginip. At baka raw madala ang malas sa sinusuot. Top two! Tribo ng Yakan ng Basilan. Ang Yakan Tribe ang isa sa mga pinakamakulay na tribo mula sa Mindanao. May etnikong koneksyon sa Tausug at mga Malaysian roots. Gumagawa sila ng seputangan at iba pang intricate textile gamit ang cotton at natural dyes. Ang disenyo ay simbolo ng kalikasan, pamilya at buhay. Ang sining kamay na ito ay uh, natutunan ng kababaihan sa murang edad bilang bahagi ng paghahanda sa pag-aasawa. Alam mo ba? Kapag may espesyal na okasyon tulad ng kasal o ritual, ang seputangan ay hindi lang isinusuot. Ginagamit din bilang pambalot sa sagradong bagay. Top one.
Tribo ng T'boli sa Lake Sebu, South Cotabato. Ang tribo mula sa Lake Sebu ay tinatawag na mga Dream Weavers. Ang mga T'boli ay may malalim na ugnayan sa espiritual na mundo at kalikasan. Gumagawa sila ng tinalak, telang hinahabi mula sa abaca base. Ang mga disenyong kanilang ginagamit ay mula sa kanilang panaginip. Ang kulturang ito ay itinuturing na sagradong sining ng mga T'boli na hindi maaaring bastusin. Itinuturo lamang ito sa mga piling babae na pinaniniwalaang hinirang ni Fu Dalu, ang kanilang Diyos ng habi. Ang mga Dream Weavers ay kailangang managinip muna ng pattern bago magsimulang maghabi ng tinalak. At kapag hindi malinaw ang panaginip, hindi pe pwedeng ituloy ang paggawa. Ang bawat sinulid, bawat disenyo at bawat habi ng mga tribong ito ay kwento ng kanilang lahi, isang alaala ng nakaraan at isang panata na hindi mawawala ang kanilang kultura. Kung gusto mo pa ng mas maraming kwento tungkol sa yaman ng kulturang Pilipino, mag-like, mag-comment ng tribong gusto mong ma-feature at mag-subscribe na sa aming channel. Ipagmalaki natin ang ating mga tribo, tradisyon at sining.